Hi mga ka-viewers. So karon mga ka-viewers, naa tay gitinda diri sa akong atubangan. So nagtinda ta og hotdog, tapos tawag ani ah fra ah, pinaypay na saging, tapos longganisa. So mo na to ang gitinda diri sa atong atubangan kay para additional extra income ba. So biya tay mga kwarta no, kay naa ra biya ta sa probinsya. So at the same time naa pod tay gamay nga sari-sari diri. So mo ni ato ang panginabuhian diri sa bukid. So ganina nagkumbati kog luto. Ganina nagkumbati kog luto ani mga kaning hotdog ug kuan kay may nang ang among mga silingan diri dili na sila mangita og lain pa nga sud-an kaya sahay ari man gud sila mamalit sa amoa og tinapa, unya mahala naman. So naa ra tay tag singko og tag otso. So barato ra kay ako ang gitinda diri no. Gamay lang akong gitinda kay last time nagtinda ko kuan man gud kanang wala kay nahalin. So kami na tagbawg kaon no. Kumbati mi kaon ato. So karon nagkumbati na pud tag luto pero ginagmay na lang. O ayan. O dito lang nagtapos yung vlog natin. Maraming salamat.